Ayan po mga kalingap, ano, nandito po tayo ngayon sa S M. Kasi meron po tayo ditong ipapasyal lang po, ano, kasi iniwan natin ng uh, eleven days ano sa loob ng bahay. So naawa naman po ako. Kaya ngayon mga kalingap, babawi ako sa kanya. <laughs> Di walang iba ko kundi si Tatsi po ito, yung ating alaga. Yan nga po ano, galing kami ng uh, Vigan at kararating lang po namin kaninang mad, uh, madaling araw. Kaya tingnan po natin mga kalingap kung paano yung pagdating namin, kung ano yung hitsura niya pagdating namin. Ayan po, marami po salamat mga kalingap sa lahat. Ayan mga kalingap, ano si Tatsi, ibubuksan na natin, titignan natin.
Baka biglang lumabas, tatakbo.
Ay, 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 oh, baby, ay, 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 sus, ay, anak ka, ay, anak, oh, nagkang anak ka, ano ba, ano?
Ang baho ng bahay natin. Ay, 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 dali, ay, dali, ay, dali, dali.
Ay, ano na yan?
Dali na, halika na.
Oh, dito, dito.
Halika na, halika na.
Wait.
Halika na, halika na dito. Halika na. Ay, oh, hindi na. Dito na si nanay.
Ano yan? Ay, ano nang amo yan?
Halika na, nanay. Ay, sarap, sarap.
<laughs> Hoy. Ay, ang...
Oh, oh, tara, tara, dali.
Ay, ano na yan? Ay, sus, no.
Oh,
Ano? Ay, ano?
ay, naku, ay, naku, ay, naku, ay, naku naman.
Sus, sus, ay, ay, ano, ay. Ay, halos maloko-loko.
Oh, ano na, ano na yan? Oh, masusugat mo.
Tatsi. Ano? Sino kasama mo dito? Ay, ano na yan?
Ay, basa palahan eh. Kaya basa siya. May mga tulo.
<laughs> Yan na, uminom na siya. Hoy!
Ayan.
Tatsi, bakit?
Ay, basa yung sopahan.
<laughs>
Basa. Sabi na oh.
Hoy, Tatsi! Sino kasama mo dito?
Ay, ay, oh, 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 sige na, sige na, sige na, sige na, sige na, sige.
Ay, sobra-sobra yan ay.
Oh, ang dungis-dungis mo.
Hoy! <laughs> Sampung araw mga kalingap, iniwan namin dito sa bahay. Ayan o, ay, sus, ano, ano, ay, ano na yung itsura. Papaliguan na natin yan, ay sus.
Hmm, ano yan? Sige na, sige.
Ay, grabe.
Ay, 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 oh, sige na.
Mm, ay, grabe.
Oh, ang dungis-dungis mo. Ang dungis.
Ay, sobra.
Ano na yan?
<laughs> Sobrang kasiyahan.
Sige na. Sige na.
Ay, grabe. Tatsi. Ay, oh, hindi, <laughs> hindi ka maka, hindi makamove on, no? Sabi, iniwan ninyo ako dito.
Sabi niya, mga kayo saan kayo galing?
Ay, ano.
Iniwan ng sampung araw. Ay sus, iniwan ng sampung ay ano nang itsura mo yung Tatsi? Ay nako! <laughs> Ay sus, sampung araw kang nawal.
Hmm, dami mo. Oy.
Iniwan. Mm-mm. Huwag na doon, huwag na dyan, huwag na dyan, dito na.
Ibo ko dahil ano.
Huwag na.
Uro-urungan.
Ay, ano na, Tatsi? Ano na yan?
Hindi mo doon. Nakalak ko yun doon. Hi, Titi!
Mm.
Hi, Titi!
Ay, sobra.
Titi! Titi!
Mm.
Hi, Titi! Oo, oh, oh, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Tama na.
Tama na, tama na, tama na.
Hindi makunig. Oo.
Sige. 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 Tama na, tama na, tama na.
Mm.
Sige na, sige na, sige.
Ay, uma, linisin mo natin dito tapos mag-map, map din dito. Tapos, papaliguan ko yan ngayon. Bago tayo magpahinga. Ay, so, sampung araw po mga kalingap na hindi namin, na iniwanan namin dito. May nagtataga-tingin lang.
Hmm, sige na, sige na, sige na, sige na.
Sobra.
Sige. Sige na dito.
Hmm. Ay, ano na, awa ma. <laughs> Dito, dito ma.
Sige na, sige na. Ay, oo, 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 oo.
Hello yan. Ay, ano yan. Gusto niya pumunta sa akin eh.
Naku, naku, hindi mahawakan.
<laughs> Ay, wag na dyan. Nandito na kami eh. Ayan, papaliguan po natin. Kasi napaliguan na natin.
Yay!
Oh, naliguan na siya.
Ayan, bango-bango na yan.
Kaya ayan.
Linis na siya. Ayan.
Hmm.
Nagbo-blower na. Oh, ganda na. Kasi kanina pagdating namin, Diyos mio, ang itsura.
Hmm, mukhang
Parang kawawa, parang pinulot sa basurahan.
ayan.
Yan.
Ngayon nga po, ano, kararating lang din namin.
Yan. Kawawa man.
At saka, ah, hindi pa nakakatulog.
Inuna muna namin siya talagang linisin.
Wala pa.
Oh, nakayuko. Asa na? Asa na ang mukha? Asa na? Dali, dali.
Kaya paligo na muna para kasi siguradong tatabi na naman sa amin yan.
Oy, oy, gaganda na yan. Papasyal sa S M yan ay. Ha? Papasyal ka mamaya sa S M?
Hmm. Biruin mo nga, eleven days. eleven days po siya.
Kasi twenty-three tayo nag-alis.
Oo.
Tapos ngayon two.
Oo, ito na. eleven days po natin iniwan siya mga kalingap, ano.
May nagbabantay lang po sa kanya.
Dito lang sa bahay, may tumitingin-tingin lang sa kanya tapos binibigyan siya ng pagkain.
Papakain. Hmm.
Dito lang po sa bahay.
Nilalabas-labas din.
Kaya nga kanina nung uh, pagdating namin, sus,
Asan na? Huwag mo yung tenga mo. Basta.
sobra yung kwan talaga niya. Nakakaawa talagang aso kapag uh, alaga mo ano.
Hmm. Yeah, para ka na sinabunutan, oh. Sus.
Patuyin natin maigi ang buhok mo, oh. Suklay, suklay.
Hmm.
Suklay mo ng tenga niya, eh, ma ano, patuyuin. Ito.
<laughs> So, mamaya po isasama din natin siya sa labas. Pag nakapahinga na tayo, uh, kailangan pahinga muna.
Pupunta kami ng S M. Kasama yun mag-S M, no? Oh, magpaganda muna, paganda. Baby, ting.
Hmm. Na si Tachi, oh,
Ayan, di daw binigay Kuya Makmak.
mm, naka, nagbabawi siya.
Ayan, linis na yan. Puti-puti na siya, oh. Oh, ganda-ganda na yan, oh.
Nakaligo. Mm.
Papasyal yan sa S M. Ay, mm.
Mm.
Mm. Mm. Oh, baboy, lagi nakabantay.
Mm, nag, nakabantay sa amin.
Takot na naman iwan.
Mm. Eh, Tachi.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Mm.
Ano yan?
Punta kami ng S M, sama siya.
Ano, punta ko S M? Hmm?
Mm.
May tubig pa rin ang ano? May tubig pa din. Paano ka bibiling gulong?
Dito. Dandahan lang. Eh.
Dahil pasok, pasok. Dahil pasok. <laughs> Ayan.
Ay! Pili na ikaw. Oh, shopping ka na.
Ayan, magsha-shopping si Tatsi.
Hmm, saan gusto mo? Ano? Ano? Dandahan ka dyan, makasagi ka.
Wala kang pambayad.
Magbabayad ka. Maluwas.
Wala kang pambayad, Tatsi.
Oh, pinag
Namasyal ngayon si Tachi o nagbabawi kasi naiwan siya. <laughs> Ipapasok ko po sana siya dito oh, sa mga palaruan, kaya lang hindi pala pwede. Awa man si Tachi, dito na lang. Dito ka lang? Dito lang? <laughs> Hmm. Di pala pwede. <laughs> Di pala dyan pwede yung mga aso. Pakawalan ko to dyan eh. Tuwa yan. Nako, napagod na si Tachi. <laughs> Pagod ka na? Napagod na yan, no? Pagod na yan. No? <laughs> Hmm. Umihi siya, umihi. Oh, may order na si Tachi ng chicken. Ah, ayan na si Tachi, oh. Oh.
Nainip na.
Order man niya ng chicken. Ayan. Ah, kasi gusto niya pong Jollibee rin. Hmm. Ay, malungkot pa si Tachi. Ayan, ang order ni Tachi, siyempre sa kanya yung chicken. Ayan mga kanya. Ay, may chicken si Tachi. Ay, ang galing. <laughs>
Okay.
Subukan mo nga. Pagka, subukan mo konti.
Init pa, mainit. Huwag yung balat.
Konti lang na muna.
May mga ano yan.
Yung wala naman yan, oh. Sus naman.
May mga ano yan. Ulaman.
Ang payat-payat ng anya eh.
Hindi, may mga ingredients kasi.
Mainit. Wow! Ay, ang sarap. Mm.
Eh, nagka-Jollibee.
Init. Init. Ay, yummy, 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 yummy. Uy, di man lang inumiya.
Ang laki ng sa...
Hmm? Walang bobo, ha?
Okay po, mga kaya hanggang dito lang na muna.
Hmm?
Tama na itong kay Tachi. Kakainin niya na yan, oh. Ayan, bye-bye. Naka-Jollibee na si Tachi.